Isang dambuhalang alegasyon ng korupsyon. Di umano'y kickback sa flood control projects ng gobyerno. Ayon sa isang dating mataas na opisyal ng Department of Public Works and Highways, may mga senador at mambabatas na tumanggap ng milyon-milyong piso bilang komisyon. Sino-sino sila? Magkano ang sinasabing natanggap? At paano raw dinala ang pera? Ang mga sumusunod ay allegations o akusasyon mula sa testimonya at salaysay. Wala pang pinal na hatol, ginamit bilang bahagi ng investigasyon. Mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, maraming flood control at infrastructure projects ng D P W H ang muling binuwag, kinwestiyon at itinuring na possible ghost projects, overpriced, substandard, o yung iba hindi naman naisakatuparan. Nagkaroon ng mga testimonya mula sa dating D P W H officials at engineers, kabilang si Roberto Bernardo, na nagsasabing may commitment daw o komisyon na kinukuha para makuha o ma-approve ang mga proyekto. May sariling affidavit si Bernardo at ito ang laman at mga mahalagang isinangguni sa kanyang testimonya. Number one, Chiz Escudero. Ayon kay Bernardo, may proyekto raw na nagkakahalagang eight hundred million pesos. Sabi niya, twenty percent ang commitment para sa kampo ni Escudero. Ibig sabihin, humigit kumulang one hundred sixty million pesos. Personal na nai-deliver ni Bernardo ang cash sa pamamagitan ng isang kilalang donor o kaibigan ni Escudero, si Maynard Ngu, sa opisina nito sa Manila. Number two, Bong Revilla Junior, dating senador.
Sabi ng testimonya, para sa listahan ng proyekto na ibinigay para kay Revilla, twenty-five percent ang commitment. Tinapos daw ito ng dating D P W H engineer na si Henry Alcantara at ang twenty-five percent humigit kumulang na one hundred twenty-five million pesos ay unang ipinasa kay Bernardo na pagkatapos ay na-deliver daw ito sa tahanan ni Revilla sa Cavite noong twenty twenty-four. Sa karagdagan, may ulat na may isa pang tranche na tinatayang two hundred fifty million pesos noong early twenty twenty-five. Nancy Binay, dating senador. Ayon kay Bernardo, sinasabing may fifteen percent commitment para kay Binay. Ang tantyang halagang nakuha ay mga thirty-seven million pesos. Sabi niya, ang pera ay dinala sa isang tirahan sa Quezon City. Number four, Jinggoy Estrada. Sa affidavit ni Bernardo, isang set ng proyekto para kay Estrada noong twenty twenty-three, humigit kumulang five hundred million pesos, na sa umpisa, eighteen percent commitment para sa isang D P W H N C R building project na nagkakahalagang four hundred fifty million pesos. Pero sa twenty twenty-four to twenty twenty-five, may demand ng one billion worth of projects at umano'y pumayag si Bernardo ng twenty-five percent commitment. Ibig sabihin, humigit kumulang three hundred sixty million pesos. May isa pang bahagi. May isang tranche na tinatayang two hundred thirteen million pesos na dinala sa San Juan City. Ayon sa testimonya, ipinadala raw ang pera sa pamamagitan ng boxes ng cash na dinala sa address ng senador. Number five, Joel Villanueva. Sa testimonya ng dating D P W H engineer na si Bryce Erickson Hernandez, inalok raw sa mga proyekto na inireserba para kay Villanueva ang thirty percent kickback. May ulat na ito ay para sa flood control projects amounting sa higit kumulang six hundred million noong twenty twenty-three. Kaya thirty percent nito ay posibleng humigit kumulang na one hundred eighty million pesos. Number six, Grace Poe, dating senador. Pinangalanan sa affidavit ni Bernardo bilang may natanggap na commitment. Supplemental affidavit ni Bernardo, binanggit ang pangalan ni Grace Poe bilang isa sa mga mambabatas na nakinabang umano sa kickback scheme. Walang malinaw na publikadong halaga na naiulat para sa kanya o hindi pa na-verify sa public sources noong huling ulat.
Number seven, Mark Villar. Sa hiwalay na testimonya at dokumentong isinumite sa Ombudsman, lumabas ang pangalan ni Mark Villar. Ayon sa ulat, nabanggit siya sa pamamagitan ng koneksyon sa isang pinsan niya, si Carlo Aguilar, na umano'y kasama sa pag-facilitate ng proyekto at arrangements sa ilang kickback operations. Pero tandaan, walang opisyal na halagang nakadetalye na ibinabala kay Villar sa mga public reports. Mariin niya ring itinanggi ang lahat ng alegasyon. Ang pangalan nina Revilla, Binay, Escudero, Estrada, Villanueva at iba pa ay kasama sa mga rekomendasyon ng National Bureau of Investigation o N B I para kasuhan ng graft, malversation, indirect bribery. May testigo na dating D P W H engineers na nagsasabing tumanggi silang sumunod sa anomalous scheme. Ilan ay na-dismiss na at may mga assets freeze order na ipinatupad. Sa panig ng ilan sa mga mambabatas, may matinding pagtanggi sa mga alegasyon. Samantala, malaking bahagi ng flood control budget ang inusisa. Kung maraming proyekto ang ghost, overpriced o substandard, maaaring malaking bahagi ng pondo ng bayan ang nasayang. Hindi lang usapin ito ng pera. Ito ay usapin ng kaligtasan ng mga Pilipino. Flood control projects dapat tumulong para pigilan ang baha, protektahan ang mga komunidad. Kung may korupsyon, maaaring hindi matapos, substandard, o di umano'y ghost projects lang ang magawa. Mapapahamak ang mga mamamayan. Kaya mahalaga, malalim na investigasyon, obligasyong managot ang mga nasa likod nito, at transparency para sa pondo ng bayan. Hindi pa tapos ang kaso, marami pang kailangang linawin. Pero bilang mamamayan, may karapatan tayong itanong, saan napupunta ang pera ng bayan?